<clears throat> Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Tayo po'y mag-aharal. Meron po akong hawak na Bible, POIMEN. Ang Biblia ng mga Pastor. 13 pastor ang nakalagay dito. Sila po ay sumasangayon sa laman ng Bibliang ito. Kaya napakaganda pong gamitin eh. Ibig sabihin, may iba't ibang denomination po ito. Itong mga pastor dito, pero nagkakasundo sila sa Bible na ito. 13 simbahan. Iba't ibang denomination, iba't ibang paniwala. Iba-iba namumuno. Ako hindi po ako pastor. Member lang po ako, membro. Pero nagsishare ako. Bakit ko sinishare ang Biblia? Simple lang. Kung sa akin po dumating ang aral ng Biblia, natutuwa po ako, sumampalataya. Eh, ganun din ang gagawin ko. Magbahagi rin. Mas maganda na yon. Nagbabahagi ka ng salita ng Diyos. Ngayon, bahala ang Diyos doon. Bawa may nakikinig. Nasa kanila na po yun. Ang Diyos naman po ang aatol sa lahat ng ginawa natin habang tayo nabubuhay dito. Nung makarinig sila, hindi nila sinunod, nasa kanila po yun. Narinig nila na binabasa sa Biblia at sinunod nila, nasa kanila rin po yun. Kumbaga, ang may yung kaligtasan mo, nasa iyo yan. Nasa iyong sariling pasya. Kaya, dapat ibahagi. Kareliyon mo man o hindi, kasama mo man o hindi, dapat ibahagi mo. Bakit? Eh, open po ang Biblia eh. Wala pong specific na, ay, huwag kayong magbasa, kagaya ng mga ibang reliyon. Huwag kayong magbasa. Kami lamang ang may karapatan magbasa. Ayun. Yun ang masamang ugali ng nasabing reliyon niyan.
Sila lang daw po may karapatan. Kaya yung mga miyembro, nagiging bobo. Kung ano sasabihin ng kanilang founder, <clears throat> sunod-sunod sila. Eh, kanino sila sumusunod? Eh, di sa founder nila. Lalo na, sabi nga ng kanilang isang babasahin, kanino nang galing ang doktrina, ang sermon, o yung mga tinuturo nila. Walang iba sa kapatid na and so forth and so forth. So, galing pala sa kanilang founder, ang kanilang kapatid. Yung tinuturo nila ng kanyang mga ministro. Okay. Ngayon, dapat mas maingat po ang mga religious person eh. Eh, hindi eh. Ang dami po kayong mga religious person, nilamon na ng politika. Alam niyo po nung araw, sabi ni Ping Lacson, nung hindi pa siya tumatakbo, nung nasa serbisyo pa ng gobyerno, ng PNP, tinanong, sabi niya, marumi ang politika, hindi ako sasali dyan. Pero nasaan siya ngayon? Nasa politika. Siya nga nagsabi, marumi yan. At hindi siya sasali. Eh, dito ngayon, nanalo na naman siya ngayon. Okay yung sinasabi niya, yung kanilang CDF, yung hindi ko kinukuha yan. Nasa inyo naman yan kung ayaw niyong kunin eh. Sinasabi na na yan ay dahan ng korupsyon. Nasa inyo yan. Bilang halal na mga senador, kongresista, kung ayaw man kunin yung inyong pondo, di bahala kayo. Kagaya eh, meron man nangako. 6 na taon daw siya manunungkulan, yung sweldo niya, hindi niya kukunin. Ibibigay sa mga estudyante. At tignan natin kung talagang ibibigay. Eh, yung isang nanalo naman ng kanyang paniwala, ng kanyang simbahan, si Jesus ay tao at hindi Diyos. At ang kanilang paniwala, ang kanilang founder ay isang anghel. Yun naman. Eh, sabi niya, yung mga kumukonsumo ng 2,000 pababa na kababayan nating mahirap, wag na silang dapat magbayad para sila na yung direktang makikinabang ng ayuda, ayudang tao niya. Titignan natin. Eh, mas nakaupo naman sa Kongreso, hindi naman niya nagawa. Ngayon, pinagawa niya ngayon dahil na sila.
Ano yan? E ba ang congressman siya, hindi niya nagawa. Kaya sabi nila eh, nabudol tayo. <laughs> Kayo lang po nabudol. Kasi hindi ko naman binoboto mga yan eh. Hindi ko naman binoto yan si Lacson. Hindi ko naman binoto yan si Meralco. <laughs> So, sa Biblia po tayo. Anong sabi ng Panginoong Jesucristo? Sige, manalangin muna tayo, Panginoong Diyos. Samahan mo po kami sa aming pag-aaral ng Ebanghelyo. Buksan ang puso't isip ng bawat isa, mga nanonood, nakikinig ng video ito. Nawa mabuksan sa katotohanan ng kanilang kaisipan. Kung po ang kanilang puso, kung sila man ay nasa kadiliman, wala pong pwedeng magpabago, wala na pong iba. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Dito po merong panalangin dito. Doon sa Mateo 6:9. Ito nakalagay. Ganito kayo manalangin. Nagsasalita si Jesus. Ang tinuturuang panalangin ng mga apostol. Kasi nagtanong sila, Panginoon, turuan mo naman kaming manalangin, sabi nila. Mateo 6:9. Ganito kayo manalangin. Ama namin nasa langit ka, sambahin ang iyong pangalan. Yes, dumating nawa ang iyong kaharian. Masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Ito, dito tayo sa verse 10. Masunod nawa ang iyong kalooban. Kanino kalooban? Ama namin nasa langit ka. Mateo 6:9. Sinong nagturo ng ganitong panalangin? Ang ating Panginoong Jesucristo. Sino si Jesucristo sa Biblia? Bugtong na anak ng Diyos. Ibig sabihin, nag-iisa. Wala siyang kadobol, wala siyang kapatid, wala siyang kakambal. Tingnan natin dito sa Juan 3:16.
Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya kanyang kaisa-isang anak, upang sino man sumampalataya sa kanya, ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaisa-isang anak, one and only child. Walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Kaya nang magtanong ang mga apostol, sila Pedro, turuan mo kami, gaya ng ginagawa ni Juan na tinuturuan ng kanyang mga alagad. Kaya doon po nabuo yung salitang, Ama namin, nasa langit ka. Ang nagturo si Jesus. At ang sumunod, masunod nawa ang iyong kalooban. Okay, ulitin natin. Masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Ibig sabihin, nang pupunta sa langit, yung sumusunod sa kanya dito sa lupa. Kasi masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa para nang sa langit. Maliwanag, ano? Ang sabi ni Jesus, Ama namin nasa langit ka, referring to God, na kanyang Ama. Tingnan natin dito sa 1:17:1. Pagkasabi ni Jesus ng mga ito, tumingala siya sa langit at kanyang sinabi, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang luwalhatiin ka niya. So, tumingala si Jesus sa langit at sabi niya, Ama. So, yung Diyos na nasa langit ay kanya palang Ama. Anong sabi ni Jesus sa alagad? Ganito kayo manalangin, Ama namin nasa langit ka. Doon sa 1:17 na tumingala si Jesus at sinabi niya, Ama. So, Ama niya pala, yung dinadalanginan na nasa langit. Maging si Jesus ma, dumalangin siya. Ama, pagsusundin mo ang kalooban ng Diyos Ama na nasa langit, garantisado, pupunta ka ng langit.
Maliwanag ang sabi niya. Masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa para nang sa langit at hanggang sa langit. So, ibig sabihin, kung ano ang utos ng Diyos, sinasangayunan ng ating Panginoong Yesus, ang kanyang anak. Ang bugtong na anak na si Jesus, kay isa isang anak, sabi sa 1:16. Kaya nga yan ang tinuro ni Jesus eh. Tignan natin. Kapag ba susundin natin ang Diyos, maganda o masama? Dito pa rin sa 1:12, 49, 50. Sabi ng Panginoong Yesus, sapagkat hindi ako nagsasalita lang mula sa sarili ko lamang, ang Ama na nagsugo sa akin, ang siyang nag-utos kung ano ang aking sasabihin at ipapahayag. Yun nga yung sinabi niya at ipinahayag niya eh. Ganito kayo manalangin, Ama namin nasa langit ka. In verse 10, sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa hanggang sa langit. Kalooban ng Diyos yun eh. At yun din ang sinasabi ng Panginoong Yesus dito sa 1:12:49. Kung anong pinasabi ng aking Ama, ay siya kong sasabihin at aking ipapahayag. Sa verse 50, at alam kong ang kanyang utos ay nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kaya't ipinasasabi ng Ama ang siya kong ipinapahayag. Kaya pag naniwala ka sa Diyos Ama, garantisado pupunta ka sa langit. Garantisado yun. Ang Panginoong Yesus na may sabi niyan eh. Anong sabi niya? 50. At alam kong ang kanyang utos ay nagbibigay buhay na walang hanggan. Yung sinasabi ng Diyos na pinasabi kay Jesus, siyang sinasabi ni Jesus at siyang ipinapahayag niya sa panahon niya at hanggang ngayon.
Nakasulat. Ang bunga niyan, buhay na walang hanggan. Maliwanag po, ano? Pag hindi mo sinunod, vice versa, hindi ka pupunta sa langit. Kasi sa lupa pala kaya mo na sumunod eh. Binulag ka ni Satanas. At sabi ni Pablo, Ikalawang Korinto, nung sabi niya, eto, Ikalawang Korinto 4:4. Hindi sila sumampalataya sapagkat ang kanilang isip ay binulag ng Diyos ng kasamaan sa daigdig na ito. Diyos ng kasamaan, si Satanas ang tinutukoy ni Pablo. Upang hindi nila makita ang liwanag ng magandang balita o salita ng Diyos tungkol sa kalwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Nang hindi sila maniwala sa salita ni Jesus, sabi ni Jesus, ni Pablo, binulag sila ng Diyos ng kasamaan ng mundong ito. Binulag. Kaya hindi sila sumampalataya sa salita ng Diyos. Ayon kay Pablo. Halimbawa, ano bang utos ng Diyos? Exodo chapter 20, verse 13. Huwag kang papatay. Sa 15. Huwag kang magnanakaw. Sa 16. Huwag kang sasaksi ng walang katotohanan laban sa iyong kapwa. Huwag kang sasaksi kung di mo naman nakita, wala kang alam laban sa iyong kapwa. 17. Huwag mong pagnanasahin mahangkin ang sambahayan ng iyong kapwa, ang kanyang asawa. Si Duterte ba? Pumatay? Pumatay. Ayon sa balita. Si Sara Duterte pumatay ba? Ayon sa balita. Pumatay. Nagnakaw ba sila? Nagnakaw sila ayon sa balita. Ngayon, ayaw niyang maimbestigahan? Ayaw niyang maladlad ang katotohanan? Anong gusto ninyo? Kasinungalingan? Takpan ang katotohanan ng kasinungalingan? Yan bang gusto niyo? Walang impeachment? Pera ng taong bayan ang pinag-uusapan. Mga tao pinatay na walang katarungan. Kasi nung panahon ni Duterte, walang katarungan talaga. Kaya nagsumbong sila sa ICC. Ngayon sila nagkakaroon ng katarungan. Pero pinipigilan nyo. Si Sara man, hindi malaman kung saan dinala yung 125 million. Ayaw nyo naman maimbestigahan. Saan kayo? Doon ba kayo sa sinasabi ni Pablo? Ikalawang Korinto 4:4 na mga binulag ng Diyos ang kasamaan ng mundong ito na walang iba kundi si Satanas. Binulag ba kayo ni Satanas, mga kaibigan? Salamat po, Panginoon Diyos, sa iyong pagtuturo sa amin ng katotohanan ng iyong salita na sinusuporta ng aming Panginoong Yesus. Tulungan mo po ang bansa namin na makamit po ng mga taong katarungan, lalo na yung mga biktima ng pagpatay ni Duterte at ang pagnanakaw ni Sara Duterte. Bigyan mo po ng katarungan ng bayan, Diyos ko. Mahal na Diyos. Huwag mo pong pabayaan na pagtawanan po kami ng ibang bansa.
Ipagtagumpay mo ang aming bansa, Panginoon Diyos. Mahawa ka po sa aming bansa, Pilipinas. Ito po ang aking panalangin sa ngalan ni Jesus. Amen. Like, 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 share na share. Kayo mga nasisharean, share nyo po sa iba. God bless us all. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye.